Dimple Romana nagpost ng larawan kasama ang DonBelle. Sabi niya sa kanyang caption ay, "I miss these two, Belle Mariano and Donny Pangilinan." Ag nag-live pa nga si Dimple Romana at nag-reply agad si Donny Pangilinan. Panoorin ang kanilang live.
Donato in the house, Donny, what are you doing? Don't you have a taping? I'm gonna pin that comment only because I love you so much and I want can't buy me love, okay? Because Donny and Belle are looking amazing. I love them both very much. I miss you too, Donny. I love you.
Grabe, napamahal na rin si Miss Dimple Romana kay Donny. Talagang lahat ng malalapit kay Belle ay napalapit na rin kay Donny. Kaya lubos na nagpapasalamat ang mga fans dahil maraming sumusuporta sa dalawa at syempre maraming nagmamahal. Sabi nga nila, hindi naman nila mamahalin ng ganyan kung hindi mabait ang dalawa.